Yeah, good morning mga kaidol. Dito tayo ngayon sa Rio de CAMBALLAO Resort, di San Isidro. Dito po yan sa Santo Tomas, Batangas. Yan. Mula po dito, maglalakad tayo papunta dyan sa ilog. Oh, ay napakaluwang ng parking din eh. Ito na yung nakakahit aeroplano, hindi may bagsak, ay kasyang-kasya. Oh. Yan po ang parking area nila. Oh, ay napakaganda ng safety safety pa at napakalilaw. Oh, tinan mo naman yun, ang aming dala rin dala namin sa sakyanan, BMW na Jeep. Oh, what? Yan ang aming service. Yan, shout out sa iyo pare. Si pareng Aldrin, yan. Eh di rin kayo maglalakad din eh. Siguro mga 3 minuto lang ang lalakadin mo mula sa parking, papunta ka nang din sa may ilaw. Oh. Yan, napakaraming tao din eh, pero mas magandang pumunta din eh yung hindi weekend para malinaw ang tubig. Eh, pagka ganun tampisaw na sa daming tao, ay hindi ata isang libaw. Ay kulay chocolate na eh sa dami ng tao. Sa daming bisita din eh ngayon pagka nung weekend na ganito. Dahil napakaganda naman din at napakalinaw din ng tubig pagkakaunti ang pupuntang tao. Eh pagka ganun na eh, ayos na ayos na rin. Yan ang may kasama ng mga bata. Yan, mga tent di yan. May mga tent, may mga kubo-kubo. Hindi pwede kayong umarkila. Hindi ko lang naitanong kung magkano sila. Bahala na kayo magtanong pag kayo nagpunta. Yan, hindi marami din bilihan. Ah, yan o. Ay di yan ang entrance, 40. Oh, 40 pesos, 200 lang pala yung mga kubo-kubo. Oh, aray yung kanilang mga, ayan ang kanilang tour kung saan pupunta. At mga bahayan pa. Tapos sa dami na din ng tao, punong-puno na. Kaya mahigpit lang din eh, di kayo bababa. Yan oh, maraming tindahan din. Hindi kayo mabilhan, kahit kayo bumili ka diyan ng suka at tuyo, meron na. Pagka mahalaang.
Paano masabi?
Ang pababa. Yan. Yo, shout out kay pareng Aldrin, yun, yung may-ari ng DF na kanyang sinakyan namin. Kaya lang ibaba ka din eh. Kaya mag-iingat-ingat at may magsungaba ay sigurado. Mugali kung ilog ang iyong bagsakan agad. Ay si Tarik din aray. Ari ata ay may 150 step din. Yan. E di pagdating din eh, di kitang-kita mo na ang ilaw guys. Tapos mga tao pagkakadamay. Talaga kung pupunta din eh, yung mga alanganing araw at sulong-sulong mo at napakatindi lang lamig ng tubig. Eh pagka ganun talagang kuwang, ay kulabuhay. Parang pinagdaanan ng mga binagsakan ng asin 50 talapia. Pinagdambugan. <laughs> Oh, eh, di ba lulusong ko lang din na may sipte-sipte ang mga kubaw, ay mga 200 lang pesos. Bakit nagmahal lahat ngayon eh, weekend, mahal na araw.
Ba't dire, babalaan din na yan. Makikita mo na ang ilog na rin. Maganda naman. Pag sa daming cottage, hindi mamimili na. May videoke pa din eh. No. Yan. Isang pahanap nyo, di Santo Tomas lang, pagkakalapit. Nagmahal ang entrance, 40 eh. Dati ta 30 eh. Kaya naman, bagay sa bagay pagka weekend na kayo, nasa dyan na taas. Eh, hindi ka naman lugi din eh. At sa lamig ng tubig, ikaw eh. Kahit di ka magdala ng ilaw. No, paganda pa, ingat-ingat lang kayo din. At sobrang tataas ng ibang bato at baka kayo magsungaba. Nakita mo, ay sa dami ng taong yan. Ay kalambog na yan, tubig, yun. No, isalikot ng mga bata, ay daga sa pagtatalo na. No, di na hindi yan, malamig ang tubig, tapos running water, ah. Kahit yan di kulabog na ganyan, yan naman no, hindi maputik. Yan, eh, ang ilalim mo niyan ay yung buhangin na itim. Hindi kaya ayos. Eh, tapos ori inikot ko, ori ikutin ko muna para nyo makita. Yan o mga cottage, oh, yan. Yung may lamesa ho di, at pwede balikan. Pero mas maganda ho di mga cottage sir, yan, mga 400 ho yan eh. Oh, may libre tikim pa ho. Yan ay tinda ng bata. <laughs> Oh, yan ang area. Oh. Hindi kayo, kahit ikaw magtatalon di ya. Area para sa mga bata, may mga bata lang maliliit. Oh. Masarap din talaga ho pag-aarang araw, magkasama mga tropang magyayabangan. Ay, ay, hindi ni. Ay, di ni, hindi ka nalugi sa 40 pesos na entrance. Ikaganda pa ng cottage, ay. Ah, tamo, sa daming tao yan. Pagka pupunta ka din eh, masarap yung mga alangan ng araw. Pero pangit din ang pagkikakauntit. Maganda rin yung maraming natatanaw. <laughs> Ano, hanggang dulo yan. No. Yung mga bata din yung gusto din maligaw, di doon. Doon sa may taas, doon sa taas na yun, yung malalim-lalim. Yung nataho yung 5 feet. Hindi kay apaws. Yan mga kaidol, ayos.
Tapos kaya yan?
Limay!
Ay, cellphone, dali. Hindi, liga na.